First District ng Batangas na sa halaga ng three point six billion pesos. Ang ibinigay na pera ay mula sa isang kontraktor na may kasama pang resibo na ito po daw ay three percent ng one hundred four million pesos na mga proyekto. May iba pang mga kontraktor na magpapadala pa raw ng tinatawagang suporta para sa aking mga programa at ang uh, ibang mga na makipag-meeting din po at magpadala ng kanilang suporta. Kaya tinawagan ko po ang P N P dahil syempre illegal ang ganitong klaseng mga contribution at ang uh, masasabi ko po ay ito ay isang insidente lamang, pero ang tinatawagang S O P sa mga D P W H projects ay alam naman po ng publiko, nangyayari talaga. Ang uh, nalaman ko lang po ay talagang uh, widespread to. Talagang uh, sanay na sanay ang mga taga D P W H dito at uh, sana pag mas uh, makikita ito ng publiko, ito po ay mababawasan.